Oras na para magpalit ng bagong gulong. Pinadalan tayo ng Philippine Santal Corporation ng bagong gulong para masubukan. Ang gagamitin natin bagong gulong is yung APC brand. So kung familiar kayo sa APC, yung dati niyang balot is silver. And ngayon, itim na yung balot niya. Ibig sabihin, may changes. Hindi lang sa balot, pati sa performance. Made in Vietnam ang APC tires. Nag-update si APC ng compound na ginamit sa mga bago niyang gulong ngayon. Goods na goods pang daily to, pwede sa dry and sa wet surfaces ng kalsada. Yung Aerox yung papalitan natin gulong, kaya meron tayo dito yung panglikod, 140/70 by 14. Ang model niya is APC 004. And yung pangharap natin, stock size din, 110 by 80. Tara, buksan na natin. Ito yung bagong packaging niya, kulay itim na yung cover niya. Napakasimple lang ng branding na nakalagay APC and then yung model niya APC 004. Ito na yung actual thread nung APC. As you can see, yan yung mga threads nyo. And makikita nyo meron ding wear indicator dito. 25, 50, 75%, 110, 80 by 14. Max load nakalagay 535 pounds and maximum PSI is 41. Meron din siyang tire wear indicator, nakaturo yung arrow dyan. Ito naman yung loob niya. Sa Moto Wheels Motorcycle Shop dito sa Abad Santos ko dinala tong Aerox natin. Sila lang kasi yung merong makina dito sa area namin na may pang-alis ng gulong. Siyempre, pag galawan ng gulong, gusto ko iingatan yung mags natin. Siyempre, hindi naman basta-basta yung mags natin. Kimura mags yan. And para siguradong walang gasgas, dito natin papagawa. And ito na yung itsura ng APC tires natin na nakasalpak dito sa Yamaha Aerox V1 natin. Munting paalala lang, ang gulong natin parang makina din yan, kailangan din i-break in. Kaya wag munang sagarin masyado yung mga banking pag bago yung gulong. And make sure na hanginan nyo yung gulong nyo within the normal limits. Personally, ang sukat ng gulong ko parate, yung likod is 33 and yung harap is 30. May ride kami next week sa Tagaytay kaya dito ko masusubukan yung performance ng APC tires.